Grabe. Isang bitiw lang mga kabay, isang bitiw. Napakaganit. Grabe, napakaganit mga kabay. Isa pa, ay, ayaw ko, ayaw ko na kay may lotion ko. Pagkadto kaya ko kuhan. Naka-lotion tayo mga kabay, kaya napaka ano, dulas ng kamay natin. Oh. <laughs> Tingnan niyo mga kabay. Yan. So ayan mga kabay. And welcome back na naman sa ating panibagong vlog mga kabay. So ngayon mga kabay, magpapalipad na, na naman tayo ng saranggola. So update mga kabay sa aking saranggola na agilayon. Pero sa ngayon mga kabay, di muna natin yan papaliparin. Bali, mayroon tayong bisita ngayon mga kabay. Yan. Yan. At samahan tayo na naman ni Natoy. Yan, Natoy. So pupuntahan natin mga kabay ang ating mga bata. Mga bata natin na kabay. Ayun na mga kabay sa paliparan natin. Bali, bumisita sila sa atin mga kabay para ipakita yung bagong gawa nila na saranggola mga kabay. So tara mga kabay, at puntahan natin sila. Uh, tingnan na natin mga kabay no, kung uh, maganda na ba yung mga gawa nila na saranggola. At tingnan natin kung maganda na ba yung lipad. So yan mga kabay, kasama pa rin natin yung mga aso natin. Yung apat na aso at si Natoy. So ayan mga kabay, sila Gimpol. So titingnan natin mga kabay kung gaano na ba kaganda yung mga gawa nila na saranggola. Let's go. At uh, tamang-tama mga kabay yung tubuhan namin. Hinarvest na, kaya meron na tayong magandang paliparan mga kabay. Saka yung kabila, wala na ring uh, tubo. Kaya napakaganda magpalipad. O, dito na si Gimpol. Yeah. <laughs> Yan. Ito si Gimpol mga kabay, si Gimpol at si isa ganing isa ganing si Paul, Mark Paul. May mga Paul ang mga pangalan mga kabay. Yan. At ayan, ito na yung saranggola nila. Oh. Boa. Maganda na talaga magawa ng saranggola yung mga kabay natin, oh. Pulidong pulido na. Abi ba? Pang malakas ang hangin na mga kabay ah. Na-testing na yun kan, palupad?
Sa ano?
Na-try na pala nilang paliparin to mga kabay. Kaya sure ball na pala to na lilipad. Pero di man mo tuyok. Wa na eh. Bye. So ayan mga kabay, ito na yung saranggola ni Gimpol. Gimpol. So merong kunti lang na iayos mga kabay, is scotch tape. At papaliparin na natin. Bali, na-try na to nila mga kabay na paliparin pala sa kanilang lugar. Kaya sure na to mga kabay na lilipad na talaga to. At kita nyo naman mga kabay, maganda na talaga gumawa yung mga kabay natin. So mamaya isasalang na natin to sa ibabaw. Oh. You know, inayos na ni Gimpol mga kabay.
Dilawin to mga kabay, dilawin yung pormang ano, buntot ng lawin dito. Yung sa may ano niya, baba na design. Tsaka marunong na rin mga, mga kabay gumawa ng sumba. Si kabay Gempaul natin, kulay blue. So mamaya mga kabay, kita rin matugpo. Ikaw? Okay. Ang taga-tugpo mga kabay, ang kanyang brother. Yeah, yeah. Si Mark Paul. Mark Paul? At yung kabay natin sa likod, si Natoy. Pero parang paguro ko itong usaron ah, para naikuyog. So ayan mga kabay, isasalang na nila yung saranggola nila. So diri lang sa ating paliparan na naman ulit. Yung daanan ng sasakyan. Si Natoy diri lang. Yan, yun na. Tumakbo na si ano mga kabay, Gim, uh, Mark Paul. Yan, yun na mga kabay. Sa malayo na si Mark Paul. At isasalang na. Yun na. Uy, grabe. Grabe. Isang bitiw lang mga kabay, isang bitiw at lumipad na yung saranggola ni Gempaul. Malikot mga kabay, napakalikot. You know? Uh, pag tamaan siya ng hangin mga kabay, medyo mag-steady na siya. At you know, yung ano nila. Tansi ipol na ni ma. Try na ipol ni Gempaul mga kabay. Ingat lang, baka masabit. Tamat lang ah. Ah, tamat. Yun na. Yun na si Babaw. Yun ang blur mga kabay ang ating ano. Ingat lang, baka, baka makawayan yung saranggola. Ingon nila ni Kuan sa taga Purkulo, tulo ko kabuk lupad dira sa may kuno, Jumelina, Purok banda. Gahapon wa mo kapalupad dito sa Ladampe. So ayan mga kabay, malapit nang mapul yung tansi. Sa Kalabag rin eh. Grabe. Ano? Tingnan natin mga kabay kung sa kagahi niyang lah. Grabe, ang ganit pala nito mga kabay. Oh, grabe. Kahiya day oy. Grabe yung saranggola ni kabay natin. Gempaul, ang ganit mga kabay. Ano lang, maliit lang pero napakaganit. Napakatibay na paggawa. Tamang-tama talaga mga kabay sa ano ngayon, buwan na ating amihan, yung malakas pa talaga na amihan mga kabay. Kaya tamang-tama yung paggawa ni Gempaul. Napakatibay. Bisag nga, bisag hangin itong Crystal Ligad adlaw ako sa kayo. Di gini mo ko ano eh, surrender ning gradura. Grabe, napakatibay mga kabay ng kanyang saranggola. Napakaganit, maganit pa yung saranggola niya sa ano natin, yung Chicago Bulls. Grabe. Oh.
Oh, grabe. Ganit mga kabay. Grabe, ang ganit talaga oh. Grabe, gahi mo, gahi pa na sa lagi. Bilib na tayo talaga mga kabay sa ating mga kabay na ano, natuto nang gumawa ng saranggola. At hindi na nanghihingi ng saranggola kasi marunong nang gumawa ng saranggola. So ayan oh, napul na. Kunti na lang. At full na yung saranggola ni Gimpol. Gusto kayong hangin sa babaw. Malakas pala yung hangin sa ibabaw mga kabay. Oh, grabe. Pumitik. Paso. Pag maganit kasi mga kabay yung saranggola. <laughs> Napakaganit. Grabe, napakaganit mga kabay. Isa pa, ay, ayaw pa. Ayaw ko na kay may lotion ko. Pag ano kaya ko pa. Nakalusyon tayo mga kabay, kaya napaka ano, dulas ng kamay natin. Oh. <laughs> Tingnan niyo mga kabay. Yan. Napiktan sa ano, tansi. Pinatoy dyan lang ka muna ma, ma natin ha. Grabe, ang tulin mga kabay ng saranggola. Yung Gimpol, yan o, palus. So ayan mga kabay, tapos nang inaryahan yung saranggola ni Gimpol. At grabe, napakatibay, pati siya na ano, na piktan ng kanyang saranggola. Grabe. So ayos na ayos na mga kabay. Napakagaling na maggawa ng mga kabay natin ng saranggola. You know? Yan, ayun na. Napakatuli na mga kabay. At sumasayaw-sayaw pa si Baba oh. Nan. Sayaw ka pa. Yan. Tingnan na. Ito itong physics sa mukhaan. <laughs> Tingnan nyo mga kabay.
Design.
Pumisik yung tansi na kanyang saranggola. Kaya mag-ingat talaga tayo mga kabay oh. Yan. Nakakapasok talaga yan. Grabe si Jimpol. Unang gawa pa ni Nimo Paul, no? Karon. So unang gawa mga kabay sa season na, na malapit ng season ng saranggola. At napakalakas, napakatibay na saranggola agad ang nagawa ni Jimpol. Yan, sumasayaw-sayaw pero napakatibay. So para may kasama mga kabay yung saranggola ni Jimpol, no? Ni Jimpol. So kukunin natin yung saranggola natin na Chicago Bulls at papaliparin natin. At saka kung mamaya, kung lalakas talaga yung hangin, try natin paliparin yung malaki nating agila para makita natin yung lipad niya sa ibabaw. So ayan mga kabay yung saranggola natin. At ayusin lang natin yung sumba. At papaliparin na natin. Palos na na siya. Nice. Yes ah. Ba. Ayos ah. Tinulungan na tayo ni kabay natin, Jimpol. Para kung saan ano na itong
And tinaasa na mga kabay ni Gempol ang ating saranggola. Pansi, you know. Kusog kayo na mga lulbong, Paul? Oo. Oh. Ano no? Hmm. Gaya de, sakto na no. Gaya rin mo ha kayo.
So ayan mga kabay, maraming salamat sa panonood. Yan. Hanggang sa susunod na naman nating panibagong upload. So medyo hindi tayo mga kabay makapag-upload talaga ng araw-araw or mga ano palagi kasi may duty pa tayo mga kabay. At matagal-tagal pa yun matapos, mga isang buwan at kalahati pa. Pero i-insert lang natin mga kabay pag Sabado or uh, Linggo. Diyan tayo magpalipad ng saranggola at makapag-upload. So ayan, maraming salamat mga kabay sa panonood. God bless. So shout out kay Bay Kalitar Vlog ug kay Bay Yan Kite mga idol. So peace out oh mga kabay na to. Hanap mo ha. Yeah. Ready na na tayo. Patistingan na po na to mga kabay og pagunit ka na to eh. Ah, uh, lang.